Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Sa mapagpalang araw sa iyo, kaibigan, purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ng happy birthday kahapon si Ida Ochenko at gayon din ay advance happy birthday sa Tuesday kay Lisa Garcia at kay Kuya Oscar Del Rosario at sa Wednesday kay Ate Aida Del Rosario at Che Smiths. Happy listening sa ating mga avid uh, listeners and followers kay Maria Eloisa Lomeda, Isabelita Hugilon, Ate Ruth Estrada, Marivic Manoy, Normita Gorospe, Corazon Estrella, Saturnino Santos, kay Jay, kay Ate J. Pilahio Enriquez, Ronald Young, kay former C J Renato Puno, Epifanio Salvador, kay Ate Nora Cabantog, Persida Punsalan, kay Ate Merly Cafuir.
As the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee.
Joy giver and the apple of my eye. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee.
Isa sa pinakapopular na sermon ni Jesus ay ang sermon niya sa bundok na tinatawag na The Beatitudes o ang mapapalad o ang mga pinagpala. Napakahalaga ng sermon na ito sa mga taong nagnanais na mabuhay alinsunod sa pamantayan ni Jesus. Ito ang maituturing na core values ng mga Kristiyano. Ang core values ay ang saligang paniniwala at pinakamataas na pinahahalagahan o prioridad ng isang tao, samahan o organisasyon na humuhubog sa kaugalian at kaasalan nito. Ito ang internal compass ng mga prinsipyong nagdadala sa isang tao o organisasyon tungo sa mga gagawing desisyon. Ang sermong ito ni Jesus ay mababasa natin sa Mateo singko, uno hanggang dose. Nais kong basahin ang, ang bagong ang Biblia ng Mateo singko, uno hanggang dose. Nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok at pagkaupo niya ay lumapit sa kanya ang mga alagad niya at binuka niya ang kanyang bibig at tinuruan sila na sinasabi, "Mapapalad ang mga dukha sa espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad ang mga nahahapis sapagkat sila ay aaliwin. Mapapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamanahin nila ang lupa.
Mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran sapagkat sila ay bubusugin. Mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila'y kahahabagan. Mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila ay tatawaging mga anak ng Diyos. Mapapalad ang mga inuusig dahil sa katwiran sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad kayo kapag kayo ay nilalait, inuusig at pinagsasabihan ng sari-saring kasamaan na pawang kasinungalingan dahil sa akin. Magalak kayo at magsaya, sapagkat malaki ang gantimpala ninyo sa langit, sapagkat gayon din nila inusig ang mga propeta na nauna sa inyo. Mula sa mga talatang ito na aking binasa, ay makukuha natin ang siyam, nine, na core values na siyang dapat na maglalarawan sa buhay ng isang tagasunod ni Jesus. Lahat ng iisipin, sasabihin, at gagawin ng isang tagasunod ni Jesus ay kailangang alinsunod sa mga core values na ito na mga non-negotiables. Ibig sabihin ay hindi maaaring baliin, hindi maaaring baliwalain o baguhin. Alam natin na sa management, maaaring mabago ang mission at vision, ngunit kailanman ang core values ay nananatili. Naririto ang mga core values na dapat maging saligan ng anumang aksyon ng isang tagasunod ni Jesus. First, the true follower of Christ is driven by the values of the kingdom of God rather than the values of the world. Wika sa verse three ng ating aralin, mapapalad ang mga dukha sa Espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Nauunawaan ng isang tagasunod ni Jesus na kailangan niya ang mga pagpapalang material upang mabuhay ng maayos dito sa lupa. Ngunit hindi ito ang pangunahin sa kanyang prioridad, kundi ang mga pagpapalang espiritual. Masaya siya kung nadaragdagan ang deposito niya sa bangko rito sa lupa. Ngunit higit siyang masaya kung nadaragdagan ang deposito niya sa bangko ng langit.
Buong pagtitiwala niyang sinusunod ang tagubilin ni Jesus na mababasa doon sa Mateo sais, nineteen at twenty. Huwag kayong magtipon ng mga kayamanan para sa inyong sarili sa lupa, na dito ay naninira ang bukbok at ang kalawang, at ang mga magnanakaw ay nakapapasok at nakapagnanakaw. Kundi magtipon kayo para sa inyong sarili na mga kayamanan sa langit, na doon ang bukbok at ang kalawang ay hindi makapaninira at ang mga magnanakaw ay hindi rin makakapasok ni makapagnanakaw. Second, the true follower of Christ does everything to make God happy rather than seek personal pleasure. Wika sa verse four ng ating aralin, mapapalad ang mga nahahapi sapagkat sila ay aaliwin. Hindi niya itinuturing na sakripisyo ang paglilingkod sa Diyos at sa kapwa, kundi ito ang pinagmumulan ng tunay niyang kagalakan. Ito ang dahilan kung bakit siya bumabangon tuwing umaga. Para sa kanya, panandalian lamang ang aliw na dulot ng mundo, ngunit panghabang buhay ang dulot na aliw ng Diyos. Naniniwala siya na hindi maaaring maging layunin ng buhay ang maging maligaya, sapagkat ang kaligayahan ay resulta lamang ng mga gawaing nakapagpapaligaya. At ano ang gawaing nakapagpapaligaya? Ang bigyang kasiyahan ng Diyos. Mangahulugan man ito ng pagtalikod sa sariling kagustuhan. Simple lang naman ang ikinasisiya ng Diyos, ang ating pananampalataya at pagsunod. Wika sa Hebreo onse sais, at kung walang pananampalataya, ay hindi maaaring kalugdan ng Diyos, sapagkat ang sino mang lumalapit sa Kanya ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang tagapagbigay gantimpala sa mga masigasig at humahanap sa Kanya. Third, the true follower of Christ pursues humility rather than greatness. Wika sa verse five ng ating aralin, mapapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamanahin nila ang lupa. Sa isang tagasunod ni Jesus, ang tunay na kadakilaan ay nakasalalay sa pagiging mapagpakumbaba. Ang pagpapakumbaba, ayon kay Confucius, ang pundasyon ng lahat ng mabubuting katangian. Kaya't kung ito'y mawawala sa isang tao, mawawala ang lahat ng mabuti niyang katangian.
Sa punto de vista ng mundo, ang kadakilaan ay nakasalalay sa pagiging laging nasa itaas, sa pagiging bossing. Ngunit kabaligtaran ang turo ni Jesus. At ito ang sinusunod ng isang tunay niyang tagasunod. Ganito ang wika ni Jesus sa Marcos nuwebe trenta y singko. Kung sino man ang nagnanais na maging una, siya'y dapat maging huli sa lahat at lingkod ng lahat. Fourth, the true follower of Christ seeks justice rather than power. Wika sa verse six ng ating aralin, mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran sapagkat sila'y bubusugin. Iniisip ng marami na ang kapangyarihan o power ay siyang nakapagbibigay ng kabusugan at kasiyahan sa tao, na kapag nasa kanya ang kapangyarihan, wala na siyang hahanapin pa. Ngunit hindi iyan ang nalalaman natin tungkol sa mga taong nakahawak ng kapangyarihan. Wala silang kasiyahan, kaya't gagawin ang lahat upang manatili sa kapangyarihan. Sabi nga ni Henry Kissinger, power is the ultimate aphrodisiac. Kapag ang hinahanap natin ay ang katwiran o ang katarungan, bubusugin tayo ng Diyos ng mga pagkaing nakapagpapalusog ng ating puso't kaluluwa. Sa Biblia, ang katwiran o katarungan ay may kinalaman sa pagtatama sa relasyon. Kaya't ang katarungan o ang katwiran ay ang pagkakaroon ng tamang relasyon sa Diyos, sa sarili, sa kapwa at sa kalikasan. Ang paghahanap sa katwiran o katarungan ang isa sa kapahayagan ng kabutihan. Ganito ang wika sa Mika sais otso. Ipinakita niya sa iyo, o tao, kung ano ang mabuti at ano ang itinakda ng Panginoon sa iyo, kundi ang gumawa na may katarungan at umibig sa kaawaan at lumakad na may kapakumbabaan na kasama ng iyong Diyos. Fifth, the true follower of Christ gives mercy and not just alms. Compassion is the passion of Christ's follower. Wika sa verse seven ng ating aralin, Mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila'y kahahabagan. Ang kahabagan ay hindi ang pagbibigay ng limos o ng anumang bagay na sobra lamang sa atin. Ang kahabagan ay ang pagbibigay ng bagong buhay at bagong pag-asa sa isang taong bigo. Para magawa ito, kailangang mamuhunan ng panahon, salapi, tiyaga, emosyon at pagod. Ang layunin ay hindi lamang para bigyan ng pansamantalang kaginhawahan ang taong tinutulungan, kundi upang siya'y magkaroon ng bagong buhay. Ang tagasunod ni Jesus ay katuwang ni Jesus sa ministeryo ng pagbabago ng buhay. Ito ang pinakamalaking himala, ang pagbabago ng buhay. Ang Diyos lamang ang may kapangyarihang magbago ng buhay, ngunit maaari niyang katulungin ang isang tagasunod ni Jesus sa gawaing ito. Sinabi ni Jesus na anumang gawin natin sa pinakamaliit nating kapwa ay sa Kanya natin ginawa. Siya ang gaganti sa anumang kabutihang ating ginawa. Kapag si Jesus ang nagbalik sa kabutihang ating ginawa, tiyak na ito'y mas malaki, mas maganda, mas katangi-tangi kaysa maaari nating hilingin o isipin man. Wika sa Lucas sais trenta y otso, magbigay kayo at iyon ay ibibigay sa inyo. Hustong takal, siniksik, niliglig, at umaapaw ang ilalagay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat na inyong ipanukat ay doon din kayo susukatin. Sixth, the true follower of Christ checks first his or her motive before starting to do anything. Wika sa verse eight ng ating aralin, mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Mahalaga sa Diyos na puro wagas ang ating motibo para sa anumang bagay na ating gagawin. Nagiging wagas at puro ang ating motibo kung ito'y dinidikta ng pag-ibig. Alalahanin natin na sa Diyos, ang tanging katanggap-tanggap na motibasyon ay ang pag-ibig. Kahit ang pag-aalay ng sariling buhay ay hindi katanggap-tanggap sa Diyos kung ito'y hindi dikta ng pag-ibig.
Wika sa unang Korinto trese tres, at kung ipamigay ko ang lahat ng aking ari-arian, at kung ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, subalit walang pag-ibig, wala akong mapapakinabangan. Ang maliit na bagay ay nagiging malaki dahil sa pag-ibig. Wika ni Mother Teresa, not all of us can do great things, but we can do small things with great love. Seventh, the true follower of Christ builds bridges rather than walls. Wika sa verse nine ng ating aralin, mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Ang itinatayo ng isang tunay na tagasunod ni Jesus ay mga tulay ng pagkakasundo sa halip na mga pader ng pagkakahiwa-hiwalay. Siya'y hindi lamang maibigin sa kapayapaan, kundi tagapagsulong ng kapayapaan. Magaganap sa buhay ng isang tunay na tagasunod ni Jesus ang sinasabi sa Isaias two four. Kanyang hahatulan ang mga bansa at magpapasya para sa maraming tao, at kanilang pupukpukin ang kanilang mga tabak upang maging mga sudsod, at ang kanilang mga sibat ay maging mga karit. Ang bansa ay hindi magtataas ng tabak laban sa bansa o matututo pa ng pakikipagdigma. Eight. The true follower of Christ strictly follows Christ's teachings and examples even at the pain of being persecuted. Wika sa verse ten ng ating aralin, mapapalad ang mga inuusig dahil sa katwiran sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Kahit na kung minsan ay nadidihado, naaabal, naaabala, napag-iiwanan, o kaya'y napagsasamantalahan dahil sa hindi pagsang-ayon sa takbo ng sanlibutan, may katatagan pa ring sinusunod ng isang mananampalataya ang mga utos at halimbawa ni Jesus. Hindi komo ginagawa ng karamihan ay gagawin na rin niya para lamang guminhawa. Malinaw sa kanya kung sino ang kanyang pinaglilingkuran at binibigyan ng kasiyahan.
Para sa isang tagasunod ni Jesus, may kagalakan niyang sinusunod ang halimbawa ni Pablo na nasusulat sa unang Tesalonika two four. Kung paanong kami minarapat ng Diyos na pagkatiwalaan ng Ebanghelyo, ay gayon kami nagsasalita, hindi upang bigyan lugod ang mga tao, kundi ang Diyos na sumusuri sa aming mga puso. Ninth, the true follower of Christ is committed to share Christ with others, even in the face of insult or mockery. Wika sa verse eleven ng ating aralin, mapapalad kayo kapag kayo ay nilalait, inuusig at pinagsasabihan ng sari-saring kasamaan na pawang kasinungalingan dahil sa akin. Mas madali na lamang kung mananahimik. Ngunit hindi maaaring patahimikin ang isang tunay na tagasunod ni Jesus. Magsasalita at magsasalita siya tungkol sa karanasan niya kay Jesus, malagay man sa panganib ang kanyang buhay. Ang isang tagasunod ni Jesus ay kumukuha ng inspirasyon sa karanasan ni na Pedro at Juan na sa kabila ng pagbabanta ng Sanhedrin na huwag na nilang ipapangaral si Jesus ay buong tapang na nagsabi ng ganito sa mga Gawa four twenty, sapagkat hindi maaaring hindi namin sabihin ang aming nakita at narinig. Kapag isinabuhay ng isang tagasunod ni Jesus ang mga core values na ito na pinag-usapan natin, tatanggapin niya ang gantimpalang hindi kayang pantayan ng anumang kayamanan at kapangyarihan dito sa lupa. Ganito ang wika sa verse twelve ng ating aralin. Magalak kayo at magsaya, sapagkat malaki ang gantimpala ninyo sa langit, sapagkat gayon din nila inusig ang mga propeta na nauna sa inyo. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, marami pong salamat sa napakahalagang bagay na natutuhan namin ngayon, ang mga core values na dapat magdikta sa direksyon ng aming buhay, na dapat pagsaligan namin ng anumang desisyong gagawin namin sa aming buhay. Marami pong salamat sa core values na ito na itinuro noon ni Jesus sa mga alagad at natutuhan namin.
na tungkol sa kanyang sermon sa bundok ay naruroon ang aming mga core values na dapat gumabay sa aming pamumuhay dito sa lupa. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.